So ayun guys, nandito tayo ngayon sa Goliath Hotel dito sa bagong accomodation namin. Yan, sakto. <clears throat> Kagandahan, meron tayong gym dito. Yan, libre natin mga gamit. Compare dun sa last na accomodation natin, wala, pag mga ganitong day off, nakahilata lang, talagang walang exercise. So kahit paano dito sa ating bagong accomodation, yan, napaganda. Yan, oh. Hindi naman siya totally complete yung gamit, pero at least yan, pwede tayong mag-exercise dito, papawis. Yan, medyo magaan lang ating binubuhat gawa ng mga tayo malibago. Pero dati pa nagbubuhat na ako sa Pilipinas, pero hindi ganoon katulong magbuhat, kumbaga pasundot-sundot lang. So ngayon, ating i-pump ng konti yung ating mga muscle kuno. <laughs> Buhat tayo. So yun, laking tulong ng gym dito, kahit pa paano na pipirsa yung katawan natin. Nakakapagpapawis, lalo na ngayon, malamig ng panahon ngayon dito. Kaya yun, talagang malaking tulong itong gym na dito sa amin. Sis pa rin tayo ngayon. Ating sulitin habang day off. Tapos maaga ako nagbubuhat ngayon dito, gawa ng mamayang hapon. Marami magbubuhat dito mga Ukrainian. Bali, sa accomodation, ang kasama namin dito mga Ukrainian. <clears throat> Pero may bali-balita na lilipat sila doon sa bagong accomodation na ginagawa. Para mangyayari, lahat ng Pinoy dito na kasama-samahin sa bagong accomodation. Okay na rin yun para magkakahiwalay. Kasi hindi natin pare-paras na ugali yung mga Ukrainian. So, mayroong mga sensitive masyado. Kunting ingay lang, nakagalit. Kaya tayo mga Pinoy, likas na sa atin yung maiingay, maligalig. Tulad ng nakaraan, may nangyari ditong kaguluhan, nagkabugbugan, Ukrainian saka Pinoy. Paano ba naman yung isang Ukrainian, umakyat dun sa 9th floor, magpasok na, nantok na lang. Oh, ayun, kinulog siya ng mga Pinoy. Alam nga naman, papasok sa kwarto, manununtok. Anong gagawin mo dun? Tatayo ka lang. Siyempre, may mga nakakainom din siguro yung mga Pinoy. Ay, yari siya. Kasalanan niya. Ewan ko lang kung anong hatol doon sa mga Pinoy. <clears throat> Kung mapapauwi. So, hayaan natin yun. Talagang pag minamalas talaga naman. Yung nanahimik ka sa kwarto, bigla kang papasukin. Sana hindi mapauwi ating mga kabayan. Ay, buhat muna tayo. 1, Dito pa naman sa amin, kung sino yung involved sa gulo, sila yung natanggal. Parang hindi na sila nagbabase kung ano yung pinagmulan. Basta kung sino yung involved, tanggal. Kaya sana hindi matanggal natin mga kabayan. Kaawa naman. Sira yung pangarap nila para sa pamilya. Kaya okay na rin siguro na ibukod yung mga Ukrainian sa ibang accomodation. Sulong-sulo ang gym ngayon. Wala tayong kaagaw. Yan. Mamayang hapon, ang dami na dito. May mga gym naman dito, malapit sa accomodation. Kaso magbabayad. Nasa, ano yata, 24,000 a month sa pera dito. Siguro sa peso. Sa ako din yun. 3,000 mahigit isang buwan. Sayang din, pang allowance na. Kung may libre naman dito na gym. So, dito lang tayo. Tayo naman hindi professional na kuwan eh. Bodybuilder eh. Kumbaga tayo nagpapawis lang ng konti. Para at least hindi tayo nakahilata maghapon sa kwarto. Dito lang dito tayo nakatambay. So yun guys, ito yung lobby ng hotel. Yan. Tapos dito yung gym. Saan ako nag-gym kanina. So ngayon guys yan, ang dami nating kalakal. Ibenta natin sa grocery store dito. Marami-rami rin to, pang merienda. So tara, samahan nyo ako. Tayo magbibenta ng kalakal ngayon. Easy money! Katas ng basura. 2,000 agad. So may pang merienda tayo mamaya. Tayo papawis naman basketball. So yun guys, after natin magbenta ng kalakal, dito tayong court. Mamaya ating pinagbenta ng kalakal, bibili pang merienda. So kita kits sa sunod na vlogs natin. Let's go!